Libuton ta anay. Kaluya lang san ma-assign didi, Ryan. <laughs> Kaluya lang sa pagpatuka mo didi.
Kaya ano, layo lang.
Katahom san inda wall, ano? Mas matahom san sa inda. Ay, mas mainit ini siya didi. Kaluya lang sa misan pag-adjust kun maraot. Mas dako ini, eh. Mas <laughs> Si Luis ata hindi rin kaya.
Hirap-hirap yan.
Ay, oo, yung kanan na ninda. Ay, oo. Mas iba siya. Hindi naman ito magaganon kasi pag may manok na, alangan man, ikaw mo yung manok.
Para yung, ano, para iwas sa pasa. Mahirap nga eh.
Mahirap to. Wala pang tubig.
Taas yan, oh. Baba.
Uy, maganda dito. Pero sobrang init to. Mas mainit to. Bagong gawa. Hagdanan. Kapagal man sa pagbutang dida, pati san feeds. Bagong gawa na cages. Sana all malaki.
Ryan, good luck. <laughs> Uy, adi Jericho pang kwan, oh. Grabe ang kwan, oh.
Linaw ah, kitang ebidensya.
Di lang ako dili maangay kung ada ko ibutang. Oh, okay lang kay may mga kuanan, mga ipot ho, may mga kuanan. Ang paglimpya, ambot lang, di lang naton aram kung matahom.
Ano na sila, tuti.
Kaya, oo. Medyo matahom-tahom na yung paglimpya.
Diba? Meron na tayo ebidensya.
Pero maski nga sa paglimpya, okay lang. Pero ang paghanap na sa patay man, no. <laughs> Pili ko pag maski magsakat din sa igbaw si Luis. <laughs> Oy, Luis! Kung mga kang dito, o, tumayo ka nga, tingnan ko lang kung abot mo sa taas. <laughs> Kaya, yung height mo, toto. Kadyutay san space. Ano? Kadyutay san space. Pagbutangan san riles, wara man gihapon. Bagong gawa na cages. My God. Stop right now. Lawak pa sa likod.
Bago pa, maganda dito yung unang load.
Bago.
Tinuro nila?
Yung tinuro ko kanina, yun yung barracks nila.
Doon?
Oh, alam na nila yon.
Nakapakaha.
Kaya no?
Kaya, Luis.
Haba yan.
Abot na abot mo. <laughs> Maganda.
Maipit si daan na ba?
Well, maglitag. Huy, litag. Diyan, oh, tignan mo. Ay, sa pertahan at dugay dito maagi. Kadyutay sa pertahan.
Taas. Ang hagdan natin.
Ganyan ka daw, Lois.
Kung magbilang dyan, hirap.
Oo.
Taas.
Sa third, sa pangtulo okay ba? Sa pang upat, mapagal na.
Kuwang karito dyan.
Di ba Jeric Welding? Do ba ka mga kuan? Ito yung cages namin.
Patong sa kuan, ibudo. Ibudo na.
Andar yung
Budagan ang ibudo.
Wala na kita naka-booking.
Bayad kita.
Ito yung cages namin.
Dili kani oh, daghan mga bulok diri oh. Duha diri na.